Aries, masaya ka ba talaga pag ikaw ay napupuri ng ibang kakilala mo? Dapat kang maging mapanuri sa mga ganoong kalagayan, ng mga mahilig gumawa ng pagpuri dahil baka sila ay may gustong makuha sa iyong katalinuhan, kaya mas maging maingat para ang iyong kaligayahan ay patuloy na gumawa sa iyo ng tagumpay. Aries, sa 2-digit number ay number 10 at number 15, at sa 3-digit number ay number 1, number 3 at number 4, at sa lotto ay number 25, number 10, number 39, number 31, number 15 at number 41, na gabay ng kapalaran. Taurus, masaya ka ba talaga pag ikaw ay napupuri ng ibang kakilala mo? Dapat kang maging mapanuri sa mga ganoong kalagayan, ng mga mahilig gumawa ng pagpuri dahil baka sila ay may gustong makuha sa iyong katalinuhan, kaya mas maging maingat para ang iyong kaligayahan ay patuloy na gumawa sa iyo ng tagumpay. Taurus, sa 2-digit number games ay number 14 at number 17, at sa 3-digit number game ay number 2, number 6 at number 1, at sa lotto ay number 42, number 30, number 14, number 29, number 8 at number 25, na gabay ng kapalaran. Gemini, masaya ka ba talaga pag ikaw ay napupuri ng ibang kakilala mo? Dapat kang maging mapanuri sa mga ganoong kalagayan, ng mga mahilig gumawa ng pagpuri dahil baka sila ay may gustong makuha sa iyong katalinuhan, kaya mas maging maingat para ang iyong kaligayahan ay patuloy na gumawa sa iyo ng tagumpay. Gemini, sa 2-digit number ay number 19 at number 14, at sa 3-digit number ay number 3, number 5 at number 6, at sa lotto ay number 29, number 17, number 42, number 31, number 36 at number 12, na gabay ng kapalaran. Cancer, masaya ka ba talaga pag ikaw ay napupuri ng ibang kakilala mo. Dapat kang maging mapanuri sa mga ganoong kalagayan, ng mga mahilig gumawa ng pagpuri dahil baka sila ay may gustong makuha sa iyong katalinuhan, kaya mas maging maingat para ang iyong kaligayahan ay patuloy na gumawa sa iyo ng tagumpay. Cancer, sa 2-digit number ay number 6 at number 14, at sa 3-digit number ay number 1, number 2 at number 6, at sa lotto ay number 24, number 42, number 18, number 10, number 32 at number 29, na gabay ng kapalaran. Leo, masaya ka ba talaga pag ikaw ay napupuri ng ibang kakilala mo? Dapat kang maging mapanuri sa mga ganoong kalagayan, ng mga mahilig gumawa ng pagpuri dahil baka sila ay may gustong makuha sa iyong katalinuhan, kaya mas maging maingat para ang iyong kaligayahan ay patuloy na gumawa sa iyo ng tagumpay. Leo, sa 2-digit number game ay number 10 at number 14, at sa 3-digit number game ay number 6, number 1 at number 5, at sa lotto ay number 22, number 10, number 17, number 6, number 31 at number 42, na gabay ng kapalaran. Virgo, masaya ka ba talaga pag ikaw ay napupuri ng ibang kakilala mo? Dapat kang maging mapanuri sa mga ganoong kalagayan, ng mga mahilig gumawa ng pagpuri dahil baka sila ay may gustong makuha sa iyong katalinuhan, kaya mas maging maingat para ang iyong kaligayahan ay patuloy na gumawa sa iyo ng tagumpay. Virgo, sa 2-digit number ay number 16 at number 17, at sa 3-digit number game ay number 5, number 3 at number 1, at sa lotto ay number 31, number 40, number 40, number 26, number 17 at number 8, na gabay ng kapalaran. Libra, masaya ka ba talaga pag ikaw ay napupuri ng
Ibang kakilala mo? Dapat kang maging mapanuri sa mga ganoong kalagayan, ng mga mahilig gumawa ng pagpuri dahil baka sila ay may gustong makuha sa iyong katalinuhan, kaya mas maging maingat para ang iyong kaligayahan ay patuloy na gumawa sa iyo ng tagumpay. Libra, sa 2-digit number games ay number 4 at number 13, at sa 3-digit number ay number 5, number 6 at number 1, at sa lotto ay number 23, number 40, number 18, number 30, number 17 at number 9, na gabay ng kapalaran.
Scorpio, masaya ka ba talaga pag ikaw ay napupuri ng ibang kakilala mo? Dapat kang maging mapanuri sa mga ganoong kalagayan, ng mga mahilig gumawa ng pagpuri dahil baka sila ay may gustong makuha sa iyong katalinuhan, kaya mas maging maingat para ang iyong kaligayahan ay patuloy na gumawa sa iyo ng tagumpay. Scorpio, sa 2-digit number games ay number 10 at number 17, at sa 3-digit number ay number 1, number 2 at number 6, at sa lotto ay number 29, number 18, number 36, number 42, number 20 at number 25, na gabay ng kapalaran. Sagittarius, masaya ka ba talaga pag ikaw ay napupuri
ng ibang kakilala mo? Dapat kang maging mapanuri sa mga ganoong kalagayan, ng mga mahilig gumawa ng pagpuri dahil baka sila ay may gustong makuha sa iyong katalinuhan, kaya mas maging maingat para ang iyong kaligayahan ay patuloy na gumawa sa iyo ng tagumpay. Sagittarius, sa 2-digit number games ay number 16 at number 5, at sa 3-digit number game ay number 6, number 2 at number 1, at sa lotto ay number 25, number 13, number 20, number 32, number 27 at number 9, na gabay ng kapalaran.
Capricorn, masaya ka ba talaga pag ikaw ay napupuri ng ibang kakilala mo? Dapat kang maging mapanuri sa mga ganoong kalagayan, ng mga mahilig gumawa ng pagpuri dahil baka sila ay may gustong makuha sa iyong katalinuhan, kaya mas maging maingat para ang iyong kaligayahan ay patuloy na gumawa sa iyo ng tagumpay. Capricorn, sa 2-digit number games ay number 16 at number 11, at sa 3-digit number ay number 2, number 1 at number 5, at sa lotto ay number 28, number 14, number 31, number 9, number 25 at number 40, na gabay ng kapalaran. Aquarius, masaya ka ba talaga pag ikaw ay napupuri ng ibang kakilala mo? Dapat kang maging mapanuri sa mga ganoong kalagayan, ng mga mahilig gumawa ng pagpuri dahil baka sila ay may gustong makuha sa iyong katalinuhan, kaya mas maging maingat para ang iyong kaligayahan ay patuloy na gumawa sa iyo ng tagumpay. Aquarius, sa 2-digit number games ay number 15 at number 4, at sa 3-digit number ay number 5, number 2 at number 1, at sa lotto ay number 24, number 11, number 23, number 40, number 27 at number 36, na gabay ng kapalaran.
Pisces, masaya ka ba talaga pag ikaw ay napupuri ng
ibang kakilala mo? Dapat kang maging mapanuri sa mga ganoong kalagayan, ng mga mahilig gumawa ng pagpuri dahil baka sila ay may gustong makuha sa iyong katalinuhan, kaya mas maging maingat para ang iyong kaligayahan ay patuloy na gumawa sa iyo ng tagumpay. Pisces, sa 2-digit number games ay number 10 at number 11, at sa 3-digit number ay number 6, number 2 at number 5, at sa lotto ay number 9, number 24, number 30, number 18, number 37 at number 40, na gabay ng kapalaran.